Hello! What's up, what's up mga Parexbrad? Dito na naman tayo sa channel natin, Parexbrad T V. Kumusta ka? <laughs> Kaparex Brad, pera. Pera ang hinahangad ng iba. Kahit man tayo, pera ang kailangan para masustentuhan natin ang ating pang-araw-araw sa buhay. Mga Kaparex Brad, huwag mong kalimutan, hindi ka magkakapera kung hindi ka magtatrabaho sa panahon ngayon. Dahil ngayong itong panahong ito ay wala nang libre sa mundo. Lahat ay nagmamahal na. Lahat ay nagmamahalan. Parang ikaw lang at ng iyong asawa. <laughs> But anyway, Kaparex Brad, hayaan mo, darating din ang panahon, magtatagumpay ka sa pagsisikap mo. Huwag kang huminto dyan. Huwag kang mamroblema at hanggang dyan ka na lang. Magpatuloy ka. Ha? Parexbrad, magtrabaho ka, maghanap ka ng mapagkakakitaan, mapaghuhugutan ng pang-araw-araw na pangangailangan. Kahit man tayo ay nagkakautang, kahit man tayo ay nakakahiram ng pera sa ibang tao, kailangan natin ito ibalik dahil ito ay hindi libre, dahil ito ay para sa kanila man. Parexbrad T V, sasabihin ko lang, pagpakatatag ka, tibayan mo yung loob, makakahanap ka rin ng solusyon sa buhay. Huwag mong madaliin, gawin mo ang tama at gawin mo ang nararapat para sa buhay na meron ka. Yan! Napakainit ng hot chocolate. <laughs> So mga Kaparex Brad, ah, huwag ka mag-focus sa tiyan ko. Mag-focus ka sa buhay ng iyong sariling pagkatao.